Hello, good morning. Good morning, good morning mga friendship. Mag-aalmusal na naman tayo. May nagbigay ang friend ko ng chararang biko. Oh, yan oh. Binigyan ako mga friendship. Almusal tamang-tama, umaga, mag-e-eight A M na ng umaga. Tapos na ako basta ng mga paninda kong almusal. Kaya ako mag-aalmusal na rin. Itong i-almusal ko mga friendship. Tapos with luya. Yan oh, ginger. Luya ang iniinom ko mga friendship. O ito, chararang. Yan. Ito. Kulay yellow siya mga friendship. Ito iniinom ko.
Tay!
Oy! Deliver ko?
Bumili ko tubig?
Deliver ko na?
Oh, mamaya, maya pa.
Ha? Deliver na pag...
Bayaran ko na lang.
Oo.
Almusal.
Ay, deliver ko na. Ilipat ko na para maganda yung deliver ko na para wala nang...
Almusal. At saka saging. <laughs> Saging. Marami akong saging na
Oh,
Meron pa.
almusalin mga friendship. Oo.
Ah, meron ba? Hmm.
Tararang.
Para wala nang problema ba?
Saging. Saging.
Ihatid ko lang para wala nang kuwan ba?
Tapos biko. Mga friendship.
Sabi ko na, ah.
Kain tayo. Kain tayo mga friendship. Oh. Biko. Tsaka ano, masarap mga friendship ang ano, yung luya. Kasi maanghang-anghang. Mm. Ang sarap ng saging. Malabo. Dito mga friendship, busog na ako. Minsan tanghali lang, hindi na ako naka, ano, nakatanghalian. Dito pa ang busog ka na. Tapos with luya. Ah, sarap. Ma, ma ano, mainit-init hanggang sikmura. Ah, sarap mga friendship. Tag isang hiwa kami mga friendship. Lima kami dito sa bahay. Tag isang hiwa kami. Mm. Mm. Ayan.
Mm. Mm. Sarap. Biko. Ang sarap ng biko ni Ate Malo.
Ito kanya-kanyang diskarte. Eh, sa iyo, kung malakas rin nila sabihin.
Bye mga friendship. See you next video. Salamat sa panood sa video ko. Bye.